Narito ngayon ako mga kasbag sa patio namin sa San Jose. Napakaganda ho ang ginawa ho nila din eh. Kita ho ninyo ay napakalinis ho re. Ay araw ho ng Biyernes Santo, dati ho yan ay napakaraming magtitinda. Ngayon ay inorganize ho nila ngayon. Oh, yan ho, napakaganda ngayon. Ay, shout out ho sa inyo mga namumuno ng ating simbahan. At kita ka ninyo napakarami hong manininda din ho sa labak, sa baba ho ng hagdan. Dati ho doon, sa patio ho ngayon, napakarami ho magtitinda, magkakandila, maglulubo. Sari-sari na magtitinda dati ho. Ay ngayon, ang ginawa ho dito ngayon ay napakaganda. Dito ho nila ginawa ang kanilang mga tindahan. Hindi ho dinala doon sa taas. Dati ho talaga mga bata, mga magkakandila, nandoon mga yon. Narito yung mga magkakalamay ngayon sa baba. Mga magsusuma. Napakaganda ho ng ginawa ngayon ng ating simbahan. O, kita ka rin yung mga si ate ala, si magtitinda ng Lucky Charm. Mga magmamangga, magdudunat na rin ho sa gilid. Kaya napakaganda ho ng amin hong ginawa din ng ating simbahan. Ang hindi ko lang ho nagandahan din eh, ariho. Ariho dapat hunda ang ariho, dapat pataas lang. Wala ho dapat nasa lubong. At din ho dapat ang pababa at wala rin ho dapat nasa lubong para ho maganda, mag-organize ho ang mga taong pupunta. Papasok at lalabas. Yun lang ho ang napansin kong hindi ho maganda. Shout out ho sa mga napasok ho din. Dapat ho ay may dun ho sa entrance sa kanan, tapos uh, sa, sa kaliwa naman ho ang pababa. At ito na nga kaganapan din eh. At napakarami na ho nag-aantay. Ako ho natutuwa baga mga kasbag. Dahil sa napakarami pa hong nananampalataya sa ating Katoliko, bagamat tayo tinutuligsa ng ating mga ibang sekta, ay napakarami pa rin hong nananampalataya. At kita ka naman ninyo at nag-umpisa na nga ang pagpupursisyon namin din eh. Ang pagkakarami hong tao. Talagang hindi humahulog ang karayom ang dami ho ng tao, kaya ako ay natutuwa. At dapat naman ho sa atin, kung taon-taon ho tayo ay magpupursisyon, dapat ho tayo itaimtim habang nagpupursisyon ng ating pong pananampalataya sa ating pong Panginoon. At ito na nga po ang kaganapan. Ito ho ay mga seven thirty na ho ng gabi. Narito na ho kami sa bungad ho ng simbahan. Isang oras at kalahati ho kami naglakad. At kita ka ninyo, hindi pa rin nag-uumapaw ang tao. Ang daming-dami pa rin ang tao dito sa amin ho, sa amin sa San Jose. Kaya ako natutuwa ho sa inyo. Shout, shout out ho sa inyong mga, mga taga San Jose.